Anyway, uh, Lou, i, uh, ikwento mo naman sa amin kung anong naging experience mo with barley.
Opo, salamat po, Mentor J C. Um, bago po ang lahat, uh, magpapasalamat lang po ako kay Mentor May. Mother Blast, thank you po sa pagkakataong ito. Um, ako po si Louie Rosete, uh, thirty-eight years old, taga Isabela po pero nakatira ngayon sa Canada. Um, ano po, uh, residente na po dito sa Canada. Um, magsishare lang po ako ng screen, Mentor, ah, kung gagana. <laughs>
Sige po.
Ayan. Ayan. Umpisan ko lang po yung ano, yung journey ko nung kay, kay Barley. Malit yata. Ah, hindi.
Ah, uh, i-click mo ate, yung Ate Lou yung sa baba, yung play. Ah, uh, uh, eh, eh, di ba?
Ayan.
Hindi yan, hindi yan.
Ah.
I- I-left mo, i-move mo sa left. Na, konti lang, <laughs> hindi. Talaga.
Ah, ito, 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 ito.
Ay, ah, uh, hindi. Move mo pa ng konti. Move mo pa ng konti. Yung, yan, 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 yan.
Beside ng negative sign, ayan.
Beside ng negative sign. Yan.
<laughs> Sorry naman. <laughs>
<laughs> Ayan.
Eto, <laughs> anyway po, ito po yung ano sa Hong Kong, eleven years ago po, nasa Hong Kong po ako. Bali po, uh, two thousand four, nanganak po ako, uh, healthy baby boy. Tapos, tag Hong Kong po ako para sana gumaan ang buhay, ganyan. Doon po nagsimula yung problema ko sa ano sa menstruation. So, yun po, um, nangyari yan eleven years ago. Ang, ang amo ko kasi, sabi niya, nurse po kasi siya sa Hong Kong, sabi niya, ano daw, normal lang daw yon kasi nga daw sa, sa weather, gano'n, mag-change yung mga uh, hormone-hormone, gano'n. So, naniwala naman ako. <laughs> Anyway, next po, ay nung ano po, nung, nung two thousand, uh, first surgery ko po ng two thousand fifteen, nandito na po ako sa Canada noon. Um, ang nangyari po, isinugod po ako sa hospital noon na nagsusuka, ganon. So, ang akala ng doktor, bali po ang doktor ko Pilipino. Ang sabi niya, baka buntis ka, Neng. Sabi niya ganon sa akin. Sabi ko, hindi po. Wala po akong asawa na, ano, na, na kasama ngayon, kako. So sabi niya, oh, bakit nangya, ang nagsusuka ka? Hindi ko po alam. So ngayon, uh, yung nurse na nag-a-attend sa akin, so siyempre kinuha na ako ng mga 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 dugo, yung dugo, ganon, ihi, lahat-lahat na. So normal naman lahat, normal lahat. So sabi niya, kailan ba ang huling menstruation mo? Kanyang ganon. Sabi ko, hindi ko po matandaan. <laughs> two thousand eight pa po yung huli, kako. So sabi nila, bakit ganon? Hindi, um, hindi ko po alam, pero yung nung amo ko po kasi, sabi ko, sabi niya, Uh, normal lang daw po yun kapag ano, yung, yung weather, ganun, ganon. So nagtaka yung doktor na Pilipino kasi kagandahan ng dok- uh, Pilipino yung doktor ko. Sabi niya, gusto mo itest natin, sabi niya ganon. So nag-undergo po ako sa ano, sa uh, tawag nito, biopsy, ultrasound, lahat-lahat. Uh, pero nagpapa, ano naman po ako noon eh, pap smear. Kasi ano yun, di ba? Kuwan sa ating mga babae yun. So, nung na-ultrasound po ako, nakita nila na may mga bukol-bukol sa uterus ko po. So, hindi na po ako pinauwi ng gabing yon. Uh, hinintay po yung result. Tapos sabi, tignan natin kung cancerous itong mga bukol mo sa uterus. Kasi both walls, alam niyo po sa mga Ilocano, alam nila yung ararosep, yung seaweed po, ganun po kadami. Yung, yung opo, opo, ganun po kadami yung na, natanggal na polyps. Kasi maliliit lang yan eh. Maliliit na bukol-bukol sa wall po ng ano ko, ng uterus. So sabi, nung binayopsy po, binayopsy po ako, mas masakit pa ang biopsy kaysa yung scrape po nila, yung pag-laser. Na-laser po ako twenty, September twenty fifteen, ito po yung unang surgery. Tapos po, ang sabi ng doktor ko, um, magdudugo ka ng three days. Expect mo yan na magdudugo ka, magdudugo ka ng three days kasi lalabas lahat yung uh, dugo mo na, ma, ma, na madumi ka niya. So, it, so pinauwi ako kasi wala namang wala namang halos nangyari, halos wala akong naramdaman sa surgery eh. Sa sa biopsy lang talaga masakit. So ang nangyari, hinintay ko po yung three, yung pagme-mens ko ng three days. Unfortunately po, wala pong wala pong nangyaring ganon. Yung kung kung alam niyo po yung daily pads natin ng mga babae, yung thin, yung panty liner, yung tusok po ng karayom sa daliri, mas marami pa yung dugo nun kaysa yung lumabas sa akin. So nagtaka po ako, bumalik po ako after three days sa hospital, sinabi ko na walang nangyari, kakong ganon. So ang, ang binigay nila, binigyan nila ako ng pang three months na pills para daw para daw mag-regulate, regulate yung menstruation ko, ganyan, ganyan. So tinake ko, tinake po ng tinake. Tapos balik after three months, wala pa rin. Balik after three months, ganun pa rin pills. Hanggang sa nakadami na ako, nakadami. twenty seventeen, isinet, isinet na naman po ako ng biopsy ulit. Kasi bakit walang dugo na lumalabas, ganun. So yun, nakita na naman po na ganun na naman. Both walls, marami na naman pong tumubong uh, polyps.
Ang polyps daw kasi pala, meron tayong lahat mga babae. Kaya lang, nade-drain yan once na nagme-mens ka na ipupush yan pala. Kaya lang sa akin, ang problema, dumidikit. Dumidikit siya sa wall ng uterus ko. So, ang, ang sabi ng doktor, it, i-biopsy ka ulit, baka nga cancerous na ito. Sabing ganon. So, natakot po ako. Sabi ko, wala pa po yung anak ko dito sa Canada. <laughs> Akong ganyan. Ay, hindi, kadarating lang po yung anak ko dito sa Canada. Wala po siyang tatay na kasama. Paano mangyayari? Anong mangyayari sa amin? Kung ganyan sa sarili ko. So, sabi ko, ano kayang, ano kayang magandang gawin kahit sa doktor? So, sabi, i-scrape ulit, sabing ganon. Tapos, uh, kung walang, kung wala kang menstruation, pills ka ulit, ganon. So, hanggang sa nakasanayan ko na yung pills. Pero wala pong, wala pong dugo. Wala pong dugo na lumalabas. So, pills lang ng pills, pills lang ng pills hanggang sa uh, December twenty nineteen, uh, hindi po ako nakakuha ng pills ko. Uh, tapos, tumaba ko, tumaba po ako ng tumaba. Tapos, nung, ang kagandahan po nung lockdown, hindi naman po sa pinag-pray ko na mag-lockdown, no? Ang <laughs> ano lang po is, yung nung twenty, nitong twenty twenty January, nag, uh, ah, March, March kami natapos na magtrabaho. Na-lockdown nun po kami, wala kaming ginagawa, nasa loob ng bahay, ng bahay dito. Tapos nung May, nag-i-scroll po ako ng Facebook, nakakita po ako ng ano, ng What's Party. What's Party yun, di ba? Oo. Ang daming naghahaw. Sunod-sunod na haw, sunod-sunod na haw. Ano naman kaya ito, kako? Napahaw ako. Tapos biglang may nag-pop up na taga Switzerland yata yun na, hello, uh, kilala mo ba ang barley? Kanya kaagad. So parang ting, may nagting sa, sa, sa ano ko, sa, sa utak ko. Sabi ko, parang ganyan yung ninenegosyo ng tita ko, kako. Pero hindi ko sinabi dun sa girl. So sabi ko, ah, opo, pero I'm not sure kung para, pareho na barley ang tinutukoy po ninyo, kakong ganyan. So, so nung araw din yun, hindi ko po tinigilan yung tita ko na siyang naging direct sa, nag-direct sa akin. Hindi ko po siya tinigilan, tinawagan ko siya, nasa Hong Kong siya. Tapos nung uh, kinabukasan pa niya ako, tinawagan. Tapos sabi niya, oo anak, yan yung sinasabi ko sa'yo na maganda na product, sabi niya. So sinabi ko sa kanya yung nangyari sa akin, hindi niya kasi alam. So sabi niya, anak, itry mo, please. Sabi niya gano'n sa akin. So sabi ko, tita, baka naman scam yan. Kakong ganyan, <laughs> sorry po. So sabi niya, hindi anak, promise, ganun-ganun siya. So uh, June seven po, nag-start po ako. Actually, ang gusto ko sanang package na kukunin noon, silver. Kasi maintenance lang kako. Pero naengganyo ako na mag-gold. Tapos, nag-start po ako nung dumating po yung barley dito. Ang bilis nga eh, three to five days, nandito na yung barley. So, ang ginawa ko po, uh, kasi in-instruct na po ako ng mentor ko, sabi niya, Uh, walang, walang ano yan, walang overdose, sabi niya. So ako naman, talagang willing ako kasi nung paparating yung box, everyday po akong nagpipray na, Lord, ayoko nang mag-pills, ayoko nang mabiopsy kasi, kasi da, nung June twenty-eight po sana, meron na naman po akong biopsy. Uh, ibabiopsy pa sana, sana ulit ako. Tapos yun nga, kung may script, ganon. So pinagpipray ko po talaga na ano, na ito na sana po Lord, ka kung ganyan. Tapos nung dumating nga, one, nung pagkabukas po ng, ng box, uminom na po ako. Two sachet. Two sachet nung araw, ay nung time ding iyon. Hindi ko, hindi ko alam kung kumain na ba ako. Basta uminom ako, two sachet. Kinagabihan, two sachet ulit. Tapos, three weeks po na ganon, na two sachet every time na iinom po ako. At Diyos ko, uh, goosebump pa rin ako hanggang ngayon, mga mentors or mga, mga ka, kapamilya, kapuso. After three years, ay three, three weeks po, nag, nag ano ako, nag-mens ako ng, ng pagkadami-dami. Nag-call and sick po ako Friday noon. Naalala ko pa, nag-call and sick ako, sabi ko sa boss ko, hindi po ako papasok, sabi kong ganyan. Tapos tinanong niya kung bakit. Sabi niya, sabi kong ganyan, ah, uh, may mens po ako kasi ano siya eh, uh, uh, ba, uh, babae. Tapos sabi niya, aba, sabi niya ganun, ngayon ka lang nag-call and sick na yan ang, ang, ang reason mo. Ganon siya sa akin. Opo, kasi ano po to eh, from uh, for eleven years na hinintay ko po, eh, nag, ngayon lang po nagkaroon ka kung ganyan. At yung araw na din po yon, hindi po ako gumalaw kasi bawat galaw ko, sorry po sa mga, baka may kumakain, bawat galaw ko po talagang lumalabas na, <laughs> sorry po, nagiging emotional, lumalabas po siya na buo-buo. Tapos sabi ko sa anak ko, bilhan mo ko ng diaper. Naka-diaper po ako ng apat na araw na talagang lumalabas po yung dugo na hindi ko malaman kung dugo o, o ano, kasi itim, itim po, ma, itim po yung lumalabas. So, sabi ko, ah, napaka, napaka, alam mo yung pa, pag na, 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 naalala ko, na, naguguspam talaga ako na, kasi habang umiinom ako, nagpe-pray talaga ako na alam ko ito na yung sagot ka kung ganyan. So, hindi ako binigo ni Lord. Siguro nakita na niya yung sakripisyo ko, yung <laughs> paghihirap ko. So, napaka, napaka-powerful po, napaka, inirekomenda ko po talaga. Huwag niyo pong sayangin ang pambili niyo. Mas sayang po yung pera ninyong pampahospital, lalo na po dyan sa Pilipinas. Dito nga po, libre lahat. Pero talagang grinab ko po ito. So, yun po na napaka, napakaswerte ko or napaka-bless ko po na nakilala si I Am Worldwide, yung barley natin. So, sa lahat po ng may karamdaman, yung may kapamilya na may karamdaman, mahal po ang magpa-doktor dyan sa Pilipinas. Mahal po ang ma-hospital. So, kung, kung Kinikip nyo lang din lang yung pera ninyo. Huwag nyo ikip para lang ibigay sa hospital. I-ano nyo, i-spread nyo po, ilagay nyo sa tama. Dito po, nandito na po si I M. So, ito po ay isang neat working po, neat working, N E A T po. So, ini-encourage ko po kayo, hindi po sa pag-aano, pero talagang ako po is believe na believe at talagang naniniwala po ako. So, eto pa pala, nag, nagmansari po kami ng, ng ano ko, <laughs> ng dalaw ko nung ano, nung Miyerkules. So, <laughs> praise God po. <laughs> So, yun po, sana po, ano, um, yun nga po, ang iiwan ko lang po sa inyo na, na message, huwag niyo pong ipunin yung pera niyo kasi hindi niyo malala, ma, ma, ano, baka sa hospital niyo lang po yan i- i-donate. Ano po, salamat po. Salamat po, Mother Blas.
Ayan, thank you so much po. Ayan, Ate Lou, grabe. Very inspiring, no? Very talagang nakakakilabot at nakakatayo ng balahibo yung naging experience ni Ate Lou, no, sa ating Amazing Barley. Isa lang siya sa may mga experiences na sobrang amazing sa barley.